Jupay. Tikman natin yung ano, halo-halo nila dito. May ice cream. Isang ganyan siya, oh.
Laki, no?
Isang ganito, 90 NT. Makakain ka na sa init ng panahon. Tikman natin itong ano. Masarap. Masarap. Gusto ko mag... Yan. Punta lang kayo dito pag gusto niyo ng halo-halo.
Mag-live ka na lang.
Dito lang to sa ano, sa loob ng Won Won. Dito sa baba.
Sa Kapangpangan Restaurant.
Saan? Kapampangan Restaurant pala to. White House. Tama-tama sa ano, sa summer. Sarap. May ube. May gelatin. Ah, hindi. Gelatin. Ano? Jelly. Jelly Ace. Ah, hindi. Ano yun? Leche flan. Leche flan. Leche flan pala yun. Sabi ko dun sa ano.
Dito lang kayo sa maghalo-halo, sabi
Sabi ko dito kayo maghalo-halo, may leche flan.
May leche
video yun. <laughs> Dito sa baba ng ano, ng Won Won. May leche flan to.
May ube.
Ngayon nga lang natin makikita to kasi ano. <laughs> Lagi kayo napunta dito eh. Hindi nyo nakikita to. <laughs> Tama na. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.